And guys, good morning sa inyo lahat. For today's video, nandito pa rin tayo guys sa Premiumbikes Corporation. At ang ating tatalakayin ngayon ay ang unit na talagang napakagagwapo guys. Yan. Dalawang variant ng Winner X itong ating nasa harapan. Si Honda Winner X Standard, which is siya yung walang A B S guys. At nandito naman sa ating bandang kaliwa, si Honda Winner X Racing Edition. Ito yung pinaka uh, top of the line model ng ating Honda Winner X, which is siya naman guys yung merong A B S na feature. Ayan guys, makakapili kayo kung sino ba sa dalawa ang inyong gugustuhin. Okay guys, pasadahan natin ng konting features patungkol sa ating Honda Winner X. Okay, unahin natin sa kanyang engine type. Ang engine type natin guys ay four stroke, four valve, D O H C at saka liquid cooled na ang ating motor. Kaya kahit ganong kalayo ang ating takbuhin, talaga namang hindi tayo ibibitin nito. Okay, ang ating displacement is one hundred forty-nine c c at ang ating starting system ay electric lamang guys. Wala itong padyakan, puro pindot lamang. At ang ating uh, brake type sa harap at saka sa likod ay hydraulic disc na. At ito guys, marami nagtatanong na to, ilan ba ang fuel capacity ng ating unit? four point five liters guys ang fuel capacity ng ating uh, Honda Winner X at kaya na tong tumakbo ng fifty-two point three kilometers per liters. Talaga namang buhay na buhay. Ayan guys, yung mga unit na yan guys ay napakalalaki ng discount o rebates. Pagka kinuha nyo ng one year yan, meron tayong rebates na five hundred pesos. Pagka naman two years, six hundred at pag, pagka naman three years ay seven hundred pesos. Talagang napakalupit guys at napakalalaki ng mga promo at rebates ni Premiumbikes Corporation at ni B P I. Kaya kung ako sa inyo guys, pumunta na kayo sa pinakamalapit na Premiumbikes Corporation.